Para din siyang OFW. <laughs> Malaki ako. Kasi yung taping time, di ba, Tito? Parang same ng flight attendant or early morning ka uuwi, ang call time mo, ganito.
Oo.
Parang wala kang...
Tapos tulog ka na pagdating.
Yes, pagtulog ko, dun pa lang siya dadating or aalis siya before.
Hi guys! This is Caridad Viuda Mix Vlog. Kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe. So, ngayon guys, ang hot issue, hot topic natin ngayon, yung viral ngayon sa social media, ang iringan ni Sharon Cuneta at ang anak nitong si KC Concepcion. So, sa ngayon, parang usap-usapan ngayon sa social media na hindi pagkakaintindihan ni Sharon Cuneta at anak nitong si KC Concepcion. So, ito kasi si KC Concepcion, parang in-interview siya ni Ogie Diaz. So, kung mapapanood nyo sa interview ni Ogie, tinanong itong si KC kung kumusta na kay ang relasyon niyong mag-ina. So, tunghayan natin yung sagot ni KC Concepcion doon sa tanong ni Ogie Diaz. So, panoorin natin guys.
Pero kayo ngayon ni Sharon, anong status? Kasi yung iba parang pag every time Sharon cries, pag binibisita mo siya, parang sobrang sigurong na-miss ni Sharon si KC.
Mm-mm. Yeah. I think mas expressive lang si Mama. Talagang ako kasi mas conservative ako in a way. Kapag meron akong nararamdaman, minsan hindi ko siya ma-express kaagad. Pag nakikita ko nang umiiyak siya, ang training ko kasi, Tito, nung lumalaki ako, kaming dalawa lang magkasama. Kunyari, na heartbroken siya. Meron siyang relationship, hindi natuloy. Iiyak yan sa bahay. Tapos bata lang pa lang ako noon, sasabihin ng lola ko, "You be strong for your mama, ha? She's sad. You make her happy." So, lumaki ako, ganun yung training ko. Pag nakikita ko nanay ko umiiyak, di ako pwedeng umiyak. Kailangan ako yung strong. Parang ganun. So, meron din akong love sa mommy ko na parang hindi ko laging na-express siguro. Pero pareho kami ni mama na sobra kami magmahalan. Pero aminado rin naman kami na magkapareho kami in so many ways. And just like she said, may times na magkaiba rin kami.
Oo.
Pero okay kami. We love each other very much.
Sabi nga sa akin ni Sharon, gusto niya parang sana magkaapo na ako kay KC.
I know.
<laughs>
So, ayun guys, wala naman pala itong tampuhan yung mama. Siguro, umiiyak lang tong si Sharon pag bumibisita si KC kasi syempre dala ng emosyon, happy, tears of joy. Syempre kung matagal kayong di nagkasama ng anak mo, maiiyak ka talaga pag makita mo siyang nandito na sa harap mo. Iba kasi yung feeling na kasama mo yung mama mo kaysa yung LDR kayo ng mama mo. Syempre happy yung mama niya kasi kahit papano binigyan siya ng time ng anak niya. Kahit gaano ka-busy itong si KC, binigyan niya ng time, ng presensya yung mama niya. Kahit hindi man palaging Magkasama, at least binigyan niya ng time. Mahalaga yung time kasi sa isang relasyon guys. Ang pinakamahalaga is time at saka presensya mo sa tao. Kasi siyempre yung anak niya, anak ni Sharon, si KC, may buhay din, may trabaho. Nagtatrabaho siya para sa kanyang sarili. At yung mama niya, gano'n naman talaga guys, pag lumaki tayo, bumubukod na tayo sa mama natin. Pero hindi ibig sabihin na kakalimutan na natin yung mama natin. Yung ano kay KC, siguro, ano lang, yung kung may pag-intindihan sila, siguro mild lang na ano, na pag-uusapan naman yan. Siyempre, kahit balik-balik rin man yung mundo, mag-ina pa rin sila. At saka si Sharon, naging emosyonal lang siguro, dala ng pangungulila na niya ng matagal kay KC Concepcion. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang ating reaction for today. And huwag nyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Caridad Viuda Mix Vlog. Hanggang sa muli!